Eh, ML na po, si Way Amo. Tay si boss.
Hoy! Unsay trabaho nimo diri ay?
Bantay baboy, boss.
Ay putik kamay. Okay, baboy!
Boss, relax lang, boss. Kaya trabaho ko, boss.
Nagtrabaho pag-abot ako diri, naglingkod-lingkod na ka.
Wala na mo trabaho, boss. Mana ko pagkaon, no?
Kung ba nagpakaon, wala na magpaligo, pati hugawa.
Sa kay boss.
Kung ganahan nga ning style na ba? Gisuldo ang tarong, hindi ka mo trabaho tarong. Pumili ka na, mga takulang na trabahante. Ayaw ko wata ako mapuno, ha? Kasi may ganahan makita amin, pati hugawa sa mga baboy.
Gaw. Uy, uy, gaw.
Dili ka mag-abusa, kada ako kung basuldo sa ibuha, magtarong ang trabaho diri, naunsa naman ka, libre pa kang kaon, libre pa katulog, kung nga na ka sa kuwa.
Sa kay gaw, ha? High blood pa kayo. Patay. Ang timing ang pagpuyo diri, gaw. Ay kabalaka, bawasan ra ni. Ang yuwa gaw bi.
Pagtarong trabaho, kay suldo kami tarong diri.
Boss, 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 boss.
Unsa man?
Boss, naimangan niyo, boss ba? Makipuyo sa diri.
Nabuang matingali ka. Wala kita pagkaon pizza baboy, mapapuyo pa jud ka diri. Pagdugdug na jud ka sa palamunin diri.
Bahala lang mutabang sa bantay sa baboy, boss.
Ay nabuang ng style nimo. Gisuldo ang tarong diri nya mangita mo jud kag kauban. Unsa man mo gusto diri? Hayahay na kay ka diri. Para mangita mo kag lain.
Sarge.
Mas mayon duha mo. Kay kung ikaw rin isa, malisod man kani pwede mahugawa oh. Mas mayon duha.
Sana all.
Sarge, pwede ko mangyo, Sarge?
Unsa man yung gusto mo trabaho ka dire? Ako ni tanggalon.
Sarge, wala ka trabaho diri, Sarge. Sarge, okay ra Sarge, mupuyo ko si Moa. Balag mo tabang lang og bantay sa baboy.
Okay raman. Easy to get.
Boss, ako man igagaw, boss.
Ay gagaw din nimo ni. Dali brad, sunod brad.
Uy, uy, sana all.
Salamat, Sarge.
Okay ra uy, bet man pod.
Ha? Unsa, Sarge?
Ha? Di ako pasabot andam kumutabang sa mga nanghinganlan.
Unsa si boss bay? Sarge, unsa akong trabaho diri, Sarge?
Am simple raman. Ati manara ko.
Unsa, Sarge?
Ati man ang baboy patak ka.
Unsa man ni bay? Sarge, sugod karon andam na ko mo trabaho si Moa.
Kita ka ni. 50 na ka baboy. Ang imong trabaho, imo ra ni paligoon.
Mao ra, Sarge? Kani, kamay na akong trabahoon.
Di man ini ha, pag magpaligo kag baboy, manimaho jud ka. Pero ay lang kabalaka, ako ligo sa imuha.
Unsa, Sarge?
Ako pasabot, pag human nimo ligo sa baboy, ligo na pud ka.
Unsa si boss bay? Hoy mga baboy, inyong busing bayot.
Hoy, ang libak ka diha.
Wa man, boss.
Sige, pahuway na. Kami na bahala sa mga agaw diri ah.
Sige, gaw, ikaw na bahala gaw.
Ikaw ha, ati man na tarong ang baboy, mula ka sa ko.
Ako na bahala diri, Sarge.
Pag human nimo diha, pag-ilis, ha? Ato sa akong kwarto later.
Salamat, Lord. Nanagil ko kapuyan.
Erset kalame.
Ay mo sig pabadlong ha. Ako ba mo timan sa inyo, ano si Sarge? Banga lagi dito bay. Buya man na baboy bay.
Kalami mahimong baboy.